Hi guys, may share lang ako sa inyo. So, kumain ako dito sa province ng mga local food sa karinderya. Costume lang kami para di kami mukha ng misis. Sobrang sarap! Dami ko kinain, may nakita ko mga oil, fresh, dami ko nakain na rice. Siguro naka 4 cups of rice ako. Gumaang ako, tapos lalo ako nag-rip. Lumabas lahat ng mga veins ko. Unlike sa Manila, pag kumain ako or sa Makati, kumain ako sa mga restaurant na fine dining, ganun kadami kinain ko, nagbo-bloat yung mukha ko, yung tiyan ko, gassy ako. Sabihin na gassy, utot na utot, nag-extend yung tiyan. Ngayon, wala na. Puro ugat, tapos parang bumata. Lahat ng mga pain ko sa joints na wala dahil madalas ako na arawan. Diba? Siyempre, lahat na sobrang masama. So, yung tamang araw lang ng mga 6 to 7 ng umaga, 4 to 5 ng hapon, tapos naka-sunblock para iwas cancer, diba? Skin cancer, tsaka pigmentations, freckles. Yun. Do what works for you. Yun ang share ko lang sa inyo. Clean, healthy, organic, natural. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy health.